Nakita sa akin dito? Palakpak nga. Yes. Saan ba ako maganda? Sa personal o sa T V? Ha? Animonyo kayo. Ano to? Ganun-ganun na lang. Hirap-hirap mag ganito ng damit. Tapos, wala man lang palakpakan. Galing pa ako ng Tuguegarao. Ladies and gentlemen, please welcome from G M A seven, here's Donita Nose! Yan, ganyan! Sandali ba pina... Sandali! Ba, antayin niyo muna ako doon bago niyo tanggalin. Ano ba yan? Isa na lang, please. Ladies and gentlemen, please welcome, here's Donita Nose! Yan, ganyan. Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang. Yan, ganyan. Sige, tuloy-tuloy lang. Yan, ganyan, tuloy-tuloy lang. Papunta doon. Yan, ganon. Yeah! Mas malakas ang palakpakan ng sigaw! Hey, good night, Quezon City Center! Huwag mong pansinin nanira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong intindihin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. No si, no si balasi. Woo! Sino, sino ba sila? Oh, ang hirap maging lalaki, di ba? No si, no si balasi. Sino sagot? Very good! Woo! Come on, let's party, people! Saya-saya ko! Woo! Ako lang yata masaya. Mukha akong tanga. Ayun, ang saya-saya ni ate, oh. Hey! Come on! Bababa ako para doon. Talaga ganyan. Gusto mo? Wala nagawa kung sila'y mapansin mo. Talaga ganyan. Huwag mo nang patulan. Wala namang magagawa, kaya sila'y nagkakaganyan. Eh, no si kanta, no si. Eh, come on! Eh, no! Ganon! Wala tayong pakialam sa mga inggitera! No si, no si Malakas pa! Sino? Eh! Galit na galit si ate, oh! Love everyone, palakpakan! Good evening, everyone! Welcome po sa inyong lahat. Of course, brought to you by Sir Mark Lalina and Mayor Warner Monte. Hello! Ayan, ang saya-saya. Hello po sa inyong lahat. Hello, Tita Tep ko. Ay, kay Pekay lang. Hello! Yeah! Hi! Saya-saya naman natin. Hi, Ton! Ayan. Hello, Mami! Hi! O, kantahin kayo dito, ha? One, two, eight! Nosi! Hey! Nosi Malasi! Hey! Sino? Sila! Laasan niyo to, ha? Nosi! Nosi Malasi! Come on! Sino? Sila! Oh, si Nosi Malasi. Hello po, yes. Sino? Sino ba sila? Nosi, Nosi Malasi. Sino? Everyone? Yes! Ang saya-saya natin. Hey! Come on! Uy, alam ko paano sumayaw. Yes! Hey! Woo! Maraming salamat. Ayan, G M A po yan ha, TikTok Lock, eleven fifteen po yan ng umaga. Andun po ako ha. So, anyway, kung na, yung mga first time nakakita sa akin dito, palakpak nga. Yes. Saan ba ako maganda? Sa personal o sa T V? O, magpalakpakan na nga sabi maganda ako sa T V. Magpalakpakan na may kasama siguro nagsabi mas maganda ako sa personal. Okay, salamat, salamat. Ano yung pare? Tuwang-tuwa sila. <laughs> Anyway, magandang gabi sa inyo lahat. Hatid lang po namin ang kasiyahan sa inyo, of course. At mamaya po ang ating uh, panauhing pandangal. Nako, napaka-husay. Nako, walang kupas po. Ayan, si Mister David Pomeranz. So mamaya, but this time kami muna po makasama nyo, no? So, aawit lang po ako ng mga ilang awitin para sa inyong lahat. Okay lang ba yon? Sige, kakanta ko ng isang awitin para sa mga nagmamahalan na maghihiwalay din, no? Wala kasing forever naman. Alam naman yun, di ba? Diyos ko, lalo na kaming mga halamang dagat, Diyos ko, lahat binigay na namin, di ba? Motor, sasakyan. Pero iniiwan pa rin kami, no?
Ay, ang hirap. Baka may single dyan na pwedeng tumanggap ng tulad ko. Meron ba? Ah, saan? Diyan- Yan? Miss yan. Oo, diabetic na yan pag ganyan. Kaya mas okay sa akin.